Ayan, masama yata ang panahon, mga kalodi, oh. Mukhang uulan. Mukhang uulan. Paikot, oh. Oh. Yan, mukhang uulan siya. Oh, ang kapal ng ulap. Ano to, ulan o sandstorm? Ayan, oh. Hanggang doon sa taas na yun, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Grabe, oh. Ang kapal ng ulap. Ayun, may eroplanong dumaan. Kapal ng ulap. Punta tayo sa tropa. Kay Estrangherong Biyahero. Nagluto ya siya ng ating hapunan. Ayan, ang ganda ng kalangitan o heaven, mga kakabsat, oh. Makulimlim. Uulan to sigurado. Uulan ng alikabok ang kapaligiran dito sa aking planeta. Alright. Thank you, thank you so much. Nag-viral yung ating short video. 4K na siya. Yan. Salamat sa mga suporta nyo. Please support always my video upload here in gitnang silangan, bansang tigang Saudi Arabia. Punta tayo kay IB. Shout out sa mga kaibigan natin around the world na mga white friends natin, ha. Hindi ko na kayo isa-isahin. Alam nyo na kung sino kayo. <laughs> Haha. Yan. Alright. So tapusin na natin yung vlog natin dito. Maraming maraming salamat. Ang inyong kalodi, LCD TV Official. Ang ganda ng heaven. Thank you, Lord, our beautiful heaven or sky for today. Bye-bye. May God bless all. Love you all.